Okay na tayo. Mag-check out na tayo, guys. Dapat pala lumabas ako kanina, no, may. O kaya kahit dito siguro kita yung pag ano, litaw ng ano eh, ng araw. Ilak nyo to mamaya, ilak mo to may mamaya pag lumabas kayo. Guys. Mirror, ah, mirror, <laughs> mirror. Mirror. May lock mo to, may. We're going to upstairs. Ayan, yung balakang ko. <laughs> Bakit ako lalabas? <laughs> Bakit pala ako lalabas? Di pala ako sa kabila. Ang ganda. Wala pa tao, no? Ano? Ang ganda ng view. No? Ang ganda ng view.
The view, guys. Hindi, hindi, hindi ka pa nagdala ng cellphone? Sabi ko, idala yung cellphone kasi ano mo yung pag ano ng araw. Yun ang inabangan yata ni Francis eh. Wala namang araw, di ba? Sabi ni Francis, lumabas na daw. <laughs> Lumabas na lumabas, wala ang araw. Pwede ba, Noy? Dumaan? Ay, lumabas? Ay, bumaba? Oo. Oh, ganda. Love you. Kuko. Ay, Icove pala yung pangalan niya. Ayan siya, Icove. Saan yung ano nila ate? Saan ba sila ate? Ayun. Ayun pala yun. <laughs> Tulog pa sila ate. Baby, di ako pala kita ka. <laughs> Nagba-vlog ako eh. Ayan. Ang linis. Malinis ba? <laughs> Ah, malinis pala dito sa atin. Okay na, okay. Look at the soap. Look at the soap, guys. Hindi pa ako nagsusuklay. Hindi ko makita yung suklay. Tulog pa sila, Kate. Kate. Sila sila. Ang ginawa sa pa. Yes. <laughs> Kuku. <laughs> Diba? At least nasulit ko yung pagbablog. Nasulit ko yung pagbablog ko. Videohan mo nga ako doon. Malayo. Hindi yung kita yung whole body ko. Kuko, hawakan mo nga to, Cooks. Kuko, hawakan mo na to. Pag ganyan na. Kunwari nag-uulta yung taas kasi nakaano na yan. Diretso na yan. Muni-muni na ako. <laughs> Bakit pa sabihin naman? <laughs> Naka-jogging pants ako. Jogging pants ako. Oh, yun. Parang lobo naman kasi dito. Malabo yung camera. Parang malabo. Lumalabo.